Maupay nga kulop mga kawaray, amo ini tak bug-os nga pamilya. Side pala ini tak nanay, waray pa ini side tak husband, di ba damo na kami? Basta may mga okasyon, mapatapos, mapa-birthday, mapapatron, mapabunyag, aadto kami hini nagkikirigta. Marisyo la liwat ini tak mga umangkon, Jesus ka mag-upay iton man nganta.
Guys, yung mga pamangkin ko kumakanta, bibidyohan po natin. Nandito po sila ngayon, ngayon. Kukunan natin.
Walang puno sa mundo, mga plato, kutsara na hindi kilala ang mundo sa kanin ay symphony ng kada sa kahon. Ay, ito naman nila sa mga ganyan, sabi pa nila ay dito pa rin matatagpuan. Sa upuan naman. Kaya naman, hindi naman, ah.
Hi, Kiana, anay mauna, tapos ikaw ang bata, ang bata. Hi! Ang mga mother, nagkarigo ang mga mother. Ang mga baba, ang mga lalaki lang, ang mga single. Ang babae double na oh. Uh, nangangaturog na din yung mga anak. Nangarigo naman. Nagpalibway. Hi, baby. Hi, baby Dado. Hello. Gwapo ikaw, ha? Sino na nga gwapo ikaw? Ay! Ay, kita, kita. Hello, kay ano iya irong sumupukan. Wala ko dito, jilit oh. Nagiinanot iya baba. Ito ni Amber. Giinano ka ba dida, Amber? Ay, pag hinugaw dida. Ayaw, dida, didi, pagmulay ka din ah.
Kaya didikit dada.
Oh, amo nga ada ka? Ah, ba, hindi na magkaurugaw. Ah, maupay. Ah, very good, good, Amber. Ayaw hugawi dida, ha? Sige. Kay ba yung mga dahit carpet? Di dapat carpet ay pagbutang ha? Kay ma-discolor.
Finish na.
Hala, Amber, yalo ko dan may regalo kontra ang baby dado.
Sige na.
<laughs> Ang baby dado iya.
Sige, open na.
Ano na yung dito, day?
Oh.
Oh, ay, open na.
Nakaturog ka na.
Niyan na open na, bi.
I-open na niya.
Kadi anay.
Kuan nga niya ito kay nakadakaligbaw man hatak deck.
Kana ito?
Natama
Para kan baby.
Kang kanik dara.
Kan Liana.
Naghingaturog na pagod ang Mas nakalasan pa.
Uy, maghinahinay la.
Kan Marlon?
Kan Arab. Kan da Uncle kan Lian.
Marlon dagi.
Kan oo. Sige, video.
Tapos after to sige nang linog na di na kami nangangaturog kay sige na aftershock.
Aftershock na.
Kada aftershock.
Wow!
Wow.
Ka nice.
What's that?
Wow, Amber.
Ay, wala ka.
Not pink, blue one.
Wow.
For a boy. For for your baby dado. It's not for you, my dear.
Ay, ano play play?
Wow.
Can I borrow? What did you play? What did you bring?
Sa'yo, kami sa'yo.
Ni Baby Dado.
Si Mami, ginpa-subscribe mo na yun, Auntie Marn.
Niriwad mo pala tiya cellphone.
Ha?
Kana?
No!
Pwede rin na siya na balik.
Jill, may aniya ba do? Ginanda mo.
Hmm. Ah, ada na.
Sige na, gad upod gad. Wala ng bata.
Kaya para may dahira baby nga to.
No.
Sige na, it na lang. Ay, para di kay tipod ko.
Di ka maupod, bi.
Dala.
Oh, maupay nga tabalay, bi.
Damot.
Damot mo layan, maupod ka.
No. Ako may da.
Ah, may da.
May daka, may daka food.
Yummy! Bibi! Ayaw, ano ka di mama? Kay nag... Ano?
Nagkuha.
Oy, oy! <laughs> Agi, ano tim fans liwat na kuha liwat.
Oh. <laughs> Kuha ni auntie, adi.
Where? Where?
Oh, kami ito niya.
Nga di.
Sabi nga niya ito, ma'am, buk na buyag.
Buyag.
Ang usta si Mana, bumasa hiya.
Hi, Ate Nicole. Advance. Merry Christmas. Hi, Ate. <laughs> Hi, guys. <laughs> Masarap yan. Hi, Kiana. Hi, Ate. Hi, Be. Hi, Be. Hi, Be. Hi. Hi, Be. Hi, Be. Hi. Hi. <laughs>
Ini nga ak duduha nga umangkon, sobra gud hin kamarisyo kita daw oh, kahumanit nira pangangaon na Jollibee. Amo ito't era. Magmumulay kami hadtuan mga bata pa kami.
Sidaw, jump down.
Waray sugadit nga mulay, nakadala kami sa kalsada nagmumulay. <laughs> Agi kamarisyo.
<laughs>
Wala to ni Papa.
Oops. Dili la gibot nga ha, ayaw nga to gilid ha. <laughs>
Higda daw. Higda.
Tiga, tigda na ikaw. Dili na, dili.
Thanks for watching. God bless everyone. Bye-bye. Please subscribe.